Hello guys! Magluto tayo ng sarsyadong isda. I-share ko sa inyo ang simpleng pagluluto nito. Sobrang dali lang nito lutuin at siguradong masasarapan kayo. Mga ingredients na kakailanganin natin: tomato, egg, fish sauce, onion, garlic, ginger, onion leaves, and mackerel. Kahit na anong isda, maaari niyong gamitin. Una sa lahat, may ituturo ako sa inyo kung paano mawala ang lansa ng isda. Sa paglilinis ng isda, ang ginagawa ko para mawala ang lansa ay ibinababad ko muna ito ng ilang minuto sa suka. Dahil kadalasan kahit na may luya na tayong nilalagay sa ating niluluto, napapansin ko na ang lansa minsan ay nasa isda pa din. Kaya ang ginagawa ko ay babad muna sa suka nang mawala ang lansa at para mas sumarap ito. After hugasan ko na ito ng tubig, nang mawala naman ang amoy ng suka. Then after, lagyan ng asin. Dadamihan ko ang paglalagay ng asin dahil kapag dinidip fry ko ang isda, nawawala ang alat. Kaya bago ko iprito, pahiran ko muna ng maraming asin ito. After iprito ko na ito para mamaya maisama ko na ito sa pagluluto. Mag-start na tayo magluto. Sa isang kawali, magpainit tayo ng mantika. Ang gamit ko ay olive oil. Then igisa natin ang ginger. Haluin lang ang ginger at isunod ang onion. Next, ang garlic. Haluin lang ito. Ang isusunod ko naman ay ang tomato. Mas maraming tomato, mas masarap. Isinasama ko na rin sa paggisa ang onion leaves. Then next, maglagay ng water. Depende sa dami ng gusto mo. Reminder lang, kung gusto mo ng masabaw, damihan mo ang tubig dahil kapag inilagay mo na ang itlog, sisipsipin ng itlog ang sabaw. Kaya kung gusto mo ng may sabaw, dagdagan mo na ng water. Then, pag kumulo na, ilagay mo na ang patis at paminta.
Then haluin ito at pag kumulo, ilagay mo na ang naiprito mong isda. Pagkaraan ng ilang segundo, isunod mo nang ilagay ang itlog. After ng ilang minuto, baligtarin ang isda. After kumulo, maaari mo nang i-transfer sa serving plate ito.